May isasend ako sa'yo.
Ano yan?
Ay, may isasend ako sa'yo. Ayan. Sinend ko na sa'yo. Nakakatawa, no?
Napanood ko na yan, be.
Hindi ka natawa.
Bakit? Napanood ko na yan eh.
Kahit pumeke ka ng tawa lang, oh.
Eh, napanood ko na nga eh. Ba't matatawa pa ako? Plastic ba ako?
Anong plastic ba ako? Siguro may nagsisend sa'yo na iba, no?
Tama naman to.
Siguro na may napapatawa ka ng iba, no? May nagpapasaya na sa'yo ng iba, no?
Ano to?
Ano rin mo?
Napanood ko na to eh. Napanood ko na yan, be.
Lahat na lang ba pinapanood mo? Jampol, hindi mo alam yung effort na pinagsend ko sa'yo, Jampol, oh. Effort ko, sinend ko sa'yo, oh. Nakakatawa yun, Jampol, para mapasaya ka lang.
Eh, napanood ko na nga. Ano gusto mo? Pikein ko yung tawa ko. <laughs>
Inantawa yan.
Ano? Gusto mo ganon?
Sawa na ako sa'yo. Siguro, siguro may na, nagpapasaya na sa'yo, may ngumingiti na sa'yo, may nag-hi na sa'yo, may tumatawag na sa'yo. You. Ina mo ka.
Ketek! May ketek! Sarap. Hmm. Be.
Jampol!
Oy, napatawag ka.
Anong kinakain mo?
Saging. Bakit? Ano meron?
Wait lang, may isasend ako sa'yo.
Ano yan?
Ay, may isasend ako sa'yo. Ayan. Sinend ko na sa'yo.
Wait lang, panoorin ko lang.
Nakakatawa, no?
Napanood ko na yan, be.
Hindi ka natawa.
Bakit? Napanood ko na yan eh.
Sino nagpanood sa'yo? Mga tropa mo? Sa mga tropa mo, no?
Hindi, pagka-scroll ko lang, napanood ko. Masama ba yun?
Anong masama dyan, Paul? Siyempre, kailangan kahit pumeke ka ng tawa lang, oh.
Eh, napanood ko na nga eh. Ba't matatawa pa ako? Plastic ba ako?
Anong plastic ba ako? Siguro may nagsisend sa'yo na iba, no?
Tama naman to.
Siguro na may napapatawa ka ng iba, no? May nagpapasaya na sa'yo ng iba, no?
Be, napanood ko na kasi yan sinend mo. Kasalanan ko bang huli, ka, huli mo napanood yan?
Huling napanood. Kakasend ko nga lang sa'yo, di ba? John Paul?
Kaka... Eh, kaya nga nauna ako manood niyan kaysa mapanood mo.
O, ito, may sisend ako sa'yo. Ito, isa.
Diyos ko naman, pati...
Ewan ko kung mapanood, napanood mo na to.
Pati ba naman yan?
Ayan.
Ano to?
Ano rin mo?
Napanood ko na to eh. Napanood ko na yan, be.
Lahat na lang ba pinapanood mo? Lahat ng, lahat, lahat? Ha?
Be, may cellphone din ako. Malamang mapapanood ko yan. Di ba?
Jampol, hindi mo alam yung effort na pinagsend ko sa'yo, Jampol, oh. Effort ko, sinend ko sa'yo, oh. Nakakatawa yun, Jampol, para mapasaya ka lang. Tapos hindi ka matatawa!
Eh, napanood ko na nga. Ano gusto mo? Pikein ko yung tawa ko. <laughs>
Inantawa yan.
Ano, gusto mo ganon? Pekein ko yung tawa ko. Eh, napanood ko na nga eh. Kasalanan ko bang nauna ako manood niyan?
Eh, kasalanan ko bang hindi mo pa, ano, napanood mo na tapos hindi ka matatawa? Kasalanan ko yon.
Eh di pala, dapat ang ginawa ko, pagkatawa ko, sinend ko kagad sa'yo. O para hindi mo na sa akin sinend ulit. Di ba? Tapos tama to, porkit hindi natawa, nangaaway na.
Ayoko na, Jampol. Sawa na ako sa'yo. Siguro, siguro may na, nagpapasaya na sa'yo, may ngumingiti na sa'yo, may nag-hi na sa'yo, may tumatawag na sa'yo. You. Ina mo ka.
Ketek! May ketek! Sana all may ketek! Eh, sinend yan ng tropa ko eh. Malamang nauna siya mag-send sa'yo. Napanood ko na yan.
Ano? Love mo na yung tropa mo, no?
Ano ko?
Love mo na, no?
Woo! Woo!
Ano? Hala! Aso!
Tapos tama to. Eh, sinend na nga yan ng tropa ko eh. Ano gusto mo, matawa pa ako? Plastiking ko. Ha? Kung di ba naman nasira yung utak mo. Sana all may kinetic energy.
Masis masisira yung utak ko. Bakit? Isinend ko nga sa'yo, di ba? Para matawa ka. Pero ang gagawin mo, sasabihin mo, napanood ko na yan.
Eh, napanood ko na nga. Ano ba gusto mo? Hindi ko napanood. Ha?
<laughs>
<laughs> Ang pangit mo tumawa. Sapakin ka. Nakakainis.
Jampol, ang sakit naman. Sakit naman.
Pati yun, nung pinag-aawayan pa, oh, may maaway ka na lang eh.
Anong may maaway, Jampol? Hindi mo alam yung binuhos ko na oras para mahanap ko yung meme na yun. Sinend ko sa'yo. Nakakatawa. Tapos sasabihin mo lang sa akin, napanood mo na.
Be, napanood ko na. Be, napanood ko na yung meme. Ano ba gusto mo? Hindi ko napanood? Ha?
Siguro may nagsisend na sa'yo ng no.
Diyos ko, Diyos ko. Woo!
Ayoko na, Jampol. Ayoko na mag-over.
Ah! Nababaliw na ako sa'yo. Imbis mabaliw ako sa pagmamahal mo, nasisiraan na ako ng utak dahil sa'yo. Dahil sa mga away na ginagawa mo.
Ibablock na lang kita.
I-block mo!
I-block na lang talaga.
Tapos, wag mo ako tawagan habang buhay.
Talaga!
Talaga!
Wow, wow, wow!
Ah!
Sige na!